Time check natin, 11:40 PM. Minsan talaga guys ay namimingwit ako sa gabi. Kaya ito yung ating mga nahuli guys. Medyo maliliit nga lang pero pwede na pang ulam. Gagawin natin dyan guys ay gagawin natin daing. Linisin muna natin guys. Una natin gagawin, gupitan natin yung buntot tsaka yung mga tinik-tinik niya sa mga gilid guys. Pati yung mga palikpik ay gupitan na rin natin. Sunod naman ay tatanggalin natin ng kaliskis. Yan. Kaliskisan lang natin mabuti guys, para mawala yung magaspang sa katawan ng isda. Tsaka natin bibiyakin yung katawan ng isda para mahati sa gitna guys. Biyakin lang natin mabuti guys. Yan, ganyan guys. Kaya naman lang talaga gawing daing yung mga ganyan kalalaki, mga 3 to 4 fingers, para malutong pagprinito. After natin mabiyak lahat ng mga isda, ay lilinisin natin mabuti guys. Alisin natin yung mga bituka at saka yung hasang. Kailangan maalis din yung mga itim-itim niya sa mga tiyan guys para hindi masyadong malangsa. Medyo madumi kasi yung mga tiyan ng tilapia guys. Ganyan kasi ako maglinis ng tiyan ng isda guys. Nilalapirot ko mabuti hanggang sa pumuti yung pinaka tiyan niya. Ganyan ang itsura niya pag nalinis na guys. After nating malinisan lahat, syempre lalagyan muna natin ng asin yan guys. Konti lang naman ako maglagay ng asin sa ginagawa kong daing para hindi masyadong maalat. Pagkatapos, mag-prepare muna tayo ng bawang. Pitpitin lang natin yan guys para mamaya ay dudurugin na natin yan. Tadtarin lang natin ng pinong-pino para ma-marinate natin mabuti sa isda. Tapos ay isalin muna natin sa isang mangkok. Nilalagyan ko rin yan ng pamintang durog. Tapos ay ginisa mix nilalagyan ko rin guys para maging malinamnam yung lasa niya. Tapos konting betchin. Siyempre, pinaka-importante dyan yung suka. Tinatansya ko lang yung suka guys. Dinidepende ko kasi yung paglalagay ng suka sa dami ng isda. Mas maganda kasi nakalubog yung isda sa suka para hindi siya bumaho. Tapos ay isalin na natin sa isda yung ginawa nating pang-marinate. Palubog-lubugin lang natin yung mga isda. Tapos ay takpan lang natin mabuti. Madalas ko talaga ito ginagawa guys kapag namimingwit ako sa gabi kasi wala namang ibang magpe-prepare kundi ako. Halos na mamaster na nga natin yung paggawa ng daing sa kakapamingwit natin ng gabi. Time check natin guys, 12:30 AM. Inabot na tayo na mag-uumaga sa kaka-prepare natin itong ginagawa nating daing guys. Iwanan lang natin magdamag yan guys, tapos ipiprito din natin kinabukasan. Yun lang guys, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.